Hello guys, how are you today? Kumusta po kayo? I hope all is well with you and with your family. So for today's video guys, nandito na tayo ngayon sa may airport. Dito sa NAIA Terminal 1. Tapos na po ang bakasyon natin, back to reality na tayo guys. Ayun, konting info lang sa mga uuwi ng bansa na mga OFW. Syempre, kailangan nyo ng passport, ticket, at saka e-travel pass. At syempre, pagpaalis ng bansa, kailangan nyo ng passport, ticket, e-travel pass, at saka OEC. At visa. Pag OFW kayo guys. So pag kumpleto na yung documents nyo guys, ayan, mabilis lang pag check-in dyan. Diretso na kayo sa immigration agad. Ayan. Syempre, bawal na mag-video guys sa may immigration, kaya pasok na tayo dito sa loob ng airport. At syempre, ilang buwan na naman yan o taon nang aabutin bago tayo makapagbakasyon, kaya ipaalala lagi sa sarili kung bakit tayo nag-abroad. Although mahirap mapalayo sa pamilya, pero kailangan nating harapin yung buhay. At syempre, kumain muna ako dito guys. Ayan, coffee, water, and lasagna. At syempre, marami tayong OFW na nakikita ngayon. Syempre, maraming mga pangarap na balang araw matutupad. At syempre, huwag nating iwaglit yan sa isipan natin na ang pag-alis natin ng bansa ay para sa ating pamilya, hindi para sa pansarili lamang natin. At kagaya ng isang eroplano, hindi yan forever nasa himpapawid. Kailangan maglanding yan. Kaya ganun din sa buhay natin guys. Dapat maging humble. At syempre, maging maayos. Hindi lang sa pamilya natin, kundi sa ibang tao na rin guys. Maging maayos yung relationship natin. So ayan guys, nakapag-boarding na kami ng eroplano. So ito yung first time ko guys na makasakay ng Philippine Airlines na may TV. Ayan, thank you Philippine Airlines. And syempre, thank you Lord sa safe flight at nakarating kami ng maayos lahat ng passengers dito sa bansang pupuntahan namin. So ayun guys, thank you for watching. See you again on my next video. Bye everyone.